Dahil nasa pa akong nagawid sa trabaho ko, ngayon kumuha naman ako ng damo ngayon na pampakain sa ating mga chicken. So yan, nagala ko ngayon dyan kasi nalangto na sila. So marami pala yan, ang tawag pala dyan sa damong yan ay marapagay sa Ilocano. So nagala lang ako niyan dahil uh, sa tingin ko okay to para sa kanila. I-try ko lang kasi hindi ko pa nasubukan ito. Nung nag-try kasi ako sa ibang mga damo gaya ng ipil-ipil, mga kangkong, ganyan, gustong gusto nila. So sa mga manok pala natin ay ito yung tinatawag na uh, semi-organic kasi kumakain sila ng mga damo, ganyan. Yan pala mga kinakain nila, damo, feeds, kung ano, no, commercial feeds, gulay, ganyan. Yan ang kina- talagang kinakain. Kung bet mo rin gawin to, pwede mong gawin din to sa mga alaga mo para makatipid ka rin sa patuka sa kanila. Kasi mahal ngayon ang patuka sa ating mga manok. So nagre-range ng mga thirty plus yung feeds ngayon, yung mga commercial feeds. Tapos yung mais, ganyan, thirty per kilo, ganyan, yung mga nabibili natin dito. So pwede mong gayahin din to para makatipid ka. Malaking bagay din to sa kanila, papakain mo ng tanghali, ganyan. So okay din to sa kanila kasi fiber ito.
Mm, pwedeng panlinis to sa kanilang intestine, kaya okay din to sa kanila.
Makatulong lang kanya da para mabilis na nga ma-digest yung pagkain da.
So yan, ikabkabil ko na dyan sa supot kasi kailangan ko nang iuwi kasi malim na. Gutom na gutom na rin yung mga chicken natin. Yan yung uh, pagpagkain natin ngayon, ngayong hapon. So dahil nasitan pa pala ako, tinanggal ko na. So ayan, iuwi ko na. So ito yung uh, kalagayan nila ngayon. Uh, kumakain sila. Sa tingin ko okay naman. Gusto naman nila kasi gutom sila. Kasi hindi ko pala sila pinananghalian ngayon. So pinapakain ko sila. At yan yung mga iba, iniyaban ko pala sila kasi nandun sila sa gilid natutulog, umaasa dun sa gilid, ganyan, na akala nila wala pang pagkain kaya tinawag ko na sila. So ayan, intry ko pala itong rabong. So pag nagtutudo dyan sa inyo, itry nyo kaya ito. Kasi isa rin to na sa nagustuhan nilang pagkain. O ayan, nakita pa lang nila. Kasi puti siya. O yan o. Talagang kaykayat nila. Kasi masarap daw. Ang napansin ko pala dito sa may rabong, kaya ko na-try na konto. Kasi pwede rin pampurga to. Kaya ko pala nasabi yun kasi nung nagpispis ako niya, nung nag-adobo ako, yung katas niya, binuhos ko dun sa may lupa. Ngayon, ang daming bulating lumalabas. Kaya masasabi kong pwedeng pampurga to kasi natatakot yung mga worm. So ayan, dahil nagtutudo na, masapa yung tudo ngayon, pinasirek ko na sila dito. Dito ko na lang sila panakain. Binigyan ko na lang sila ng commercial. So yan kaibigan, so thank you for watching. God bless.